Magandang araw mga kaibigan. Ngayon po, ang ibabahagi ko sa inyo ay ang paggawa po ng kalabasa palitaw na may palaman na peanut butter at saka kamote halaya. Tatlong klase po ang gagawin ko ngayon sa kalabasa palitaw ko. Kaya ibabahagi ko po sa inyo, kaya samahan niyo po ako. Magbalat po ako ng kalabasa. Tingnan mo kalabasa.
So dito ganito. Balatan ko lang po ah.
Slicein ko na po ito. Ito na po, tapos na. I-steam ko lang po ito. O ilaga na lang pala. Mas madali, ilaga ko na lang. Ito po, naluto na po tong kalabasa natin. Ito na siya. Be, nilaga ko lang siya sa ganito, nilaga ko na lang para mas madali. Basta pag malambot na po siya, luto na po, ganito lang. Ayan, i-smash ko lang po sa tinidor kasi malambot naman na siya. Ganito lang. Kasi palitaw ang gagawin natin ngayon na naman. Palitaw. Palitaw na may kalabasa. Tatlong klaseng palitaw po ang gagawin ko ha. May palaman. Kaya ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito na po yun. 1 cup na pureed kalabasa. Tapos ito ngayon, glutinous rice flour po ito. Glutinous rice flour. 400 grams po ito. Ito kakailanganin natin sa palitaw. Grabe, sukat ko kung ilang ano siya. Kung ilang cup siya. Where? 1, 2, 3, 3 and a half. 3 and a half. 3 and a half lahat. Eh, ano ko na dito ha. Maligamgam na po ito. Maligamgam pa po siya. Mainit-init pa po. Mainit-init. Ihalo ko na dito. Mix-mix lang natin ito. Maglagay lang po ako yung nilagaan ko, pinaglagaan ko ah. Kasi medyo matigas. Tapos naglagay po ako ng asin lang dito, asin.
Hanggang sa maging malambot na siya. Ito na po siya, oh. Ganito na. Bale, nakadagdag po ako ng tubig nung pinaglagaan ko na 1/4 po. 1/4 cup. Ayan, ganito na siya, oh. Malambot na. Ngayon, i-rest po natin ito ng mga 10 minutes lang po ito. Ayan. Ayan, magpalaman na po ako, ha. Ito po, dalawang klase. Peanut butter tsaka ubi. Ubi halaya. Ah, hindi po siya ubi halaya. Kamuti halaya. Kasi wala po akong ubi dito. Kaya kamuti halaya po na. Kamuti po na violet, ha. Purple sweet potato. Ayan po siya. Ganito lang. Tapos i-roll natin siya sa glutinous rice din. Ganyan. O, ngayon, yung ubi na naman. Kasi tatlo pong klase ang gagawin ko ngayon. Palitaw na flat at saka ito may palaman. Ito ang bestseller ko noon. Palitaw na may peanut butter filling. Kahit na ano ipalaman, pwede. Wala pong sukat-sukat itong ano ko ha, palitaw. Palitaw na may palaman, walang sukat-sukat ito ha. Kasi kakainin lang din naman namin, pang merienda lang namin. Kaya ganyan lang magsirado. Ginawa ko na ito. Pero hindi siya kalabasa, kamote na yellow. Ngayon, kalabasa na. Kaya gagawa tayo ng healthy na pang merienda natin. Pwedeng pwede ito. Ah. Ganito lang siya. O, ayan, i-shoot itong kamote halaya natin. Pag may ubi halaya, mas masarap po. Ito po, kumulo na yan tubig ha. Eto, i-shoot ko na siya. Ay, kabayo. I-shoot ko na siya. Ayan. Pati yung ano, pagsamahin ko na. Magrarambol sila. Ayan. Hintayin natin lumutang ito. Galawin ko lang po kasi didikit po ha. Didikit po ito kaya ginalaw ko lang siya ganyan. Hanggang sa lulutong po itong palitaw natin na may palaman na peanut butter at saka kamote halaya. Ayan, hintayin natin lumutang. Ayan po, may lumutang na mga kaibigan, may lumutang na. So, ang ibig sabihin pag lumutang, luto na yan. O, tingnan mo. Lumutang kahit na may palaman siya na peanut butter at saka kamote halaya. Ito po ang kalabasa palitaw ko. Ang sarap po nito. Dati ang ginawa ko, ano po siya, kamote na orange. Yun, purple, no, kamote na orange ha. Orange kamote. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang kulay ng kalabasa. Wow, tingnan nyo. Kagaya din dun sa kamote na ginagawa ko noon.
Matagal na, 2018, nagbibenta ako ng palitaw na may ano. Ako ang kauna-unahang nagbebenta dito ng ganito, kaya ito na. Pag lumutang na po ito, maghintay lang po tayo ng mga 1 minute po. Ayan, luto na yan. Ito, tapos na to, luto na, kaya tanggalin ko na po ito. Ko lang po siya dito sa strainer ha. Ganyan lang po siya. Tapos, lagyan po natin siya ng, i-coat po natin siya ng coconut. Grated coconut. Ayan na siya. Ngayon po, ang gagawin ko itong plat. Ito siya ha. Yung plat. Kagaya ng ginawa ko nung ano. Nakabidyo na ako pero kamuti siya. Kamuti na orange. Ngayon, kalabasa ito ha. Ganyan lang siya. I-plat natin. Tapos, ayan, maglagay tayo ng glutinous din dyan. Ganyan lang. Ito yung pangalawa. Napakadaling gawing merienda po ito. Kagaya ng sinabi ko, wala pong sukat-sukat ito. Kasi merienda lang namin. Ganyan lang. Ayan, ilubog ko na naman po siya ulit. Ayan, ilubog ko na naman. Kagaya dun sa palitaw na may palaman. Ito, yung original na palitaw, walang palaman. Flat. Ayan siya. Kaya tatlong klaseng ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ayan po, lumutang na naman ito. Ayan. Mas madali po itong lumutang kasi wala siyang palaman, di ba? Ayan, matitikman na natin ngayon ang palitaw sa kalabasa. Napakasarap nito. Napaka-healthy. Kaya yan. Ngayon, tanggalin ko na po. Kasi pag lumutang na, maghintay lang po tayo ng 1 minute bago natin ahonin. Ayan na siya. Tanggalin ko na. Kaya may puti po siya kasi inilagay ko siya sa glutinous rice para hindi po dumikit. Kaya ganun po. Ay, ngayon, yung pangatlo na naman, yung may palaman. Pero kakaiba ito kasi lakihan po natin ng konti kasi iprito po natin ito eh. Ayan, iprito. Palaman natin. Bali, dalawang ilalagay ko, ayan. Dalawang palaman. Ayan siya. Prito natin ito. Ganyan, ibilog. Tapos, i-dip natin siya dito sa sesame ha, sesame. Ganyan. Dahan-dahan lang. Ganyan eh, ay ano natin. Ganito siya ang labas. Prito natin, ganyan. Ito yung peanut butter.
Ito ang paborito ko, peanut butter. Malasa kasi. Yan lang siya. May sobra. Okay lang. Kasi gusto ko lang ipakita po sa inyo. Mamili lang kayo kung anong gusto nyong gagawin. Itong prito. Kasi para sa akin, palitaw din ito eh. Kasi lang, kaya lang palitaw, pinalutang sa tubig, ito prito. So, hindi na ito palitaw ang pangalan. Ano na siya? Hindi ko alam. Palitaw cake. Parang ganun. Ayan. Ayan na siya, oh. Ayan. Iprito ko na po itong ano ngayon ha. Yung may palaman natin na peanut butter. At saka ubi. No, kamuti. Ayan. Nagawa ko na ito, pero ano yun, kamuti yun nga eh. Ito kalabasa. Kaya ano siya. Pareho din. Ayan, tinakpan ko lang siya. Ganyan. Ayun, baliktarin ko na. Ganyan lang. Kagaya ng ginawa ko nung dati. Ganyan din. Takpan lang natin. Ayan. Ayan, mag-roll na po tayo. Dito sa sesame, toasted sesame, at saka grated coconut po. Ayan lang siya. Ganyan lang. Ang sarap nito. Ganyan lang. Ayan. Napakadaling pangmerienda po ito. Ayan na siya. Natapos na yung isa. Ito na naman. Ito tayo. Ito ang paborit ko. Dila-dila. Eh? Ayan ang paborit ko. Dila-dila. Ganyan lang siya. Napakadaling pangmerienda lang ito. Diyos ko po, 5 minutes, nakagawa ka na. 10 kunamon. Ah, ganyan lang siya, ha? Ayan na siya. Naluto na, abe. Tinakpan ko po ito, luto na. Ako na po, nasunog na. Ayan, luto na. Eto na siya. Ang pangatlo. Ayan, oh. Palamigin ko lang. Ito. Ayan na siya. Ito siya, may asukal na ha. Ayan, isawsaw ko dito sa asukal. Kasi pag may asukal po ito, magbabasa po. Kaya ganyan, hindi, walang asukal. Ang sarap po talaga. Kaya ito po ang pinaka-paborit ko. Ang dila-dila, napalitaw na dila-dila. Ang sarap niya. Hindi ko po nalalasahan yung kalabasa sa totoo lang. Parang ano lang, wala lang. Kaya ito na naman po sunod. Aber, alin kaya ito? Lagyan ko to ng asukal na naman kasi matabang. Aba. Ubi. Ay, kamote. Ang sarap. Ito, hindi na kailangan pala ng asukal kasi matamis po yung ano niya. Kamote halaya.
Grabe, ang sarap po. Diyos ko po. Ayun naman ito. Ano kaya ito? Ito siya. Ano kaya laman nito? Over na naman. Ang sarap. Ang lambot-lambot. Naku po. Grabe, ang sarap niya. Super. Kaya sana po, nagustuhan niyo ang tatlong klase ng palitaw ko ngayon. Kaya sana gayahin niyo itong palitaw na dila-dila, palitaw na may palaman, at saka itong prito. Pwede rin i-steam ito ha. Ito, pwede rin i-steam. Nasa sa inyo po, kaya mamili na lang po kayo kung anong gusto nyo. Kaya maraming salamat po mga kaibigan. God bless po sa ating lahat. At enjoy cooking lang po tayo. Bye-bye!